Wala pala kaming pasok ngayon kasi tinamad ako. Ay este, linggo pala ngayon. Sa totoo lang, tinatamad talaga ako magtrabaho. Pero buti na lang naisakto yung pagkatamad ko ng linggo. Kaya yun din ang tinatawag ko na very good timing. Nagsalamin pala ako dito sa may sasakyan na hindi ko alam kung kanino to. Tesla pala ang sasakyan na to at sobrang ganda. Pero pinagsasalaminan ko lang. Hindi ko rin pala alam kung may tao sa loob. Pero ang importante, nakita ko na yung sarili ko sa isang Tesla. Bumili pala ako ng ice dito. Dinamihan ko na para hindi na kami pabalik-balik mamaya. Kaya yun ang tinatawag ko na mindset. Pasensya pala sa boses ko. Medyo sinisipon ako. Pero buti na lang may nyosep na ako dito sa Thailand. At maraming maraming salamat sa kaibigan ko dahil dinalhan niya ako dito noon. Kasama ko palang mga ibang kaibigan ko dito sa Thailand. At kakain kami sa isa pang river dito sa amin. Nakikipag-usap nga kami sa may-ari dito. May bayad din kasi dito kapag pumasok. Pero syempre dahil Pinoy kami, tinatawaran namin. Habang nakikipag-usap yung kaibigan ko sa may-ari, nagdadasal ako sa isip ko na sana pumayag siya. Pagkatapos nga ng pakikipag-usap namin sa may-ari, pumayag siya. Kaya ang tawag ko doon, the power of negotiation with Amen. Araw-araw nga rin umuulan dito sa amin, pero kahit na tag-ulan din dito, go pa rin kami. Kasama ko nga rin si Kautol Mukbang ngayong araw, kaya siguradong sigurado mapapamukbang na naman tayo sa sobrang sarap ng pagkain. Kakatapos nga naming linisan ang mga isda na to, pero ukis ti sabana, hindi ko alam kung anong tawag sa isda na to. Nagdadakkel rin hiwak niya. Naspak man na George. Siguradong masarap to. Lasang kamay ko. Iniihaw na nga namin ang mga isda na to. Ni, bakit kasjay? Ang tigas ng Tagalog ko. Magluluto nga rin kami ng ibang pagkain. Kaya naglagay na kami ng mantika, pampadulas, pampadulas ng problema. Pagkalipas nga ng ilang minuto, malapit nang maluto to. Ukis ti sabana George. Nagraman na ito eh. Siguradong sigurado, masarap ito. Sa mismong ilog pala kami kakain. Tapos sobrang lamig ng tubig. Kasing lamig ng relasyon nyo. Inilalabas ko na nga rin ang mga kanin dito. Sure ball, mauubos to. Hindi pala kami nag-almusal at nagtanghalian. Kaya gutom na gutom na kami. Sa mga oras na to, kakain na kami. Kaya tara, samahan nyo kami.
Tatanda at lilipas rin ako, ngunit merong awitin iiwanan sa inyo alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama.
Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, oh, oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw ibibitaw sa iyong sayo? Laging ikaw ako'y kinikinaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.